Magkaklase kayo?
Since kinder.
Since kinder. Magkasama kami.
Since kinder.
Kinder sa pare.
Tapos sa college naman, medicine siya, engineering naman ako sa UST.
Pero magkasama kami sa
Magkasama kami sa bahay.
Hmm.
Kaya maaga ako naalis sa kanila.
boarding house.
Nasa Manila Hotel.
Pagbalik ko eh, nandoon pa sila, nag-aaral pa sila.
Ano yun, nag-aano?
<laughs>
Ah. Pero kayo po laging magkabarkada?
Eh, nanghuhuli ng mga bubuwit yan.
Manila Hotel. Payat pa ako.
Ginagawa niya lang, binibigyan ng kariton.
Nag-uwi dito sa'yo.
Karton. Oo.
Kariton, yung bubuwit, natuturuan yung bubuwit eh.
<laughs> Turuan, tumatakbo.
Isisingkaw niya yung bubuwit sa posporo.
<laughs>
May gulong yung ginawa din niya.
May gulong.
Ganon yung kanya eh, nung araw.
'Di kayo din po gano'n din ginagawa niyo?
Hindi, eh, no, kami, may tindahan kami.
Nanonood lang yan.
Ako, ting Lunes yan, marami akong dala, mga itlog, meron akong beer brand na gatas na ganyan.
Oo, oo.
Binibigay ng
Kaya,
Total, ito daw po letter.
ina. May tindahan kami, bigyan ako.
Mali po yung isa.
Minsan eh, 12, gano'n,
ganun, ganun.
Ay, mali po yan.
nakasalansan doon yan. Pagka binubuksan ko yung gatas, bakit ako
Magaan.
Papirma na lang po
malabnaw?
Ito para kay Vice
ulit kayo dito.
Pag sinalin ko gano'n,
yan.
Eto,
malabnaw. Yung pala, ang ginagawa niya, binubutas doon sa may gilid, tinatanggal yung takip na papel, binubutas, dinedrain.
Kinukuha na. <laughs> Wala na yung gatas.
Dinedrain niya.
<laughs>
<laughs> Tapos babalik yung sisil niya. Tapos eh, babalik yung papel. Pag bubuksan kong ganyan doon sa ganito eh, dito niya binutasan eh.
Sa gilid.
Sa gilid.
Tas
Tapos pagka yung anatomy book ko nung araw eh, minsan eh, pagpasok ko sa kwarto, biglang babagsak eh, sa ulo eh.
Sa ulo. <laughs> Malaki yun.
Kaya sabi ko nga kanina kay Dr. Yan ako yung kaklase ko, loko-loko.
Ah, magkaibigan talaga kayo nun.
<laughs> Actually, eh, yung siya ang pinakamasaya kasi. Tapos si Oscar naman ang pinakamatino. Oscar de Rosario.
De Rosario, yan na siya. Eh, si Hector.
Ah, kaano niyo rin yun.
Saan napunta na si Hector?
Ano ba kinukwento niyo na nangingisda kayo, namamaril?
Oo, dyan din.
Namamaril?
Nangamaril kami doon sa may Kala Alvarado na yun.
Sa Ina.
Ah, kuha naman yun. Ang slingshot.
Oo.
Slingshot.
Nagawa niyo lang, gawa-gawa lang.
Gawa din nila.
Gawa-gawa lang naman.
Hindi ang gumawa sila. Pati yung kanyon eh, sila gumagawa.
Pero pati po kayo nakiki-join?
Kasama namin. Kasama namin yun.
Sila mga magagaling gumawa.
Ano po nahuhuli niyo?
Ba?
Nung araw, eh di naglo-low tide, no? Eh di matitipon sa isang lugar. Pag hinagisan mo ng lambat yan, ay daan ang mahuhuli mo.
Net. Noon, ang dami na ako.
Meron yung mga maliliit lang.
Diyan sa Calumpit River.
Eh,
Buhay na buhay mga fishermen dyan noong araw.
di sa
Eh, ngayon, wala na.
Pipirma lang po
Hmm.
Tsaka ano, wala lang magnanakaw.
Nag-leave po siya pero pumasok po balik eh.
Kasi ang market day natin Tuesday, di ba?
Pumasok po siya.
Opo.
Eh, makakahuli ng Saturday, Sunday yan.
Yung mga isda, tinatali lang nila sa gilid ng pangpang. Hindi nawawala yun. Pagdating ng Martes, kukunin nila yun, ibebenta sa palengke. Eh ngayon, wala ka nang mailalagay doon, <laughs> hindi mawawala.
Naku. Masalisi ka lang, ala na.
Oo.
Nung araw po, ano lagi niyong gawain ni Vice?
Hinihintay namin noon lagi August, kasi August ang pinaka malakas na bagyo rito. Lulubog lahat ngayon yan. Pupunta kami doon. Madali kasi pagka nakalubog, nakabangka kami. Pero pagka yung ordinary, maglalakad kami. Ang layo, puro putikan yung lalakad namin.
Ano mga anong edad po ninyo yan?
Mga 18, ano?
18 years old, talagang.
Ace.
Sir?
Oh.
Hello sir, good morning po. Nasa akin po ngayon sir si patient Nieto Robert.
Masaya, masaya kami nung araw.